Ayan, isang magandang araw mga pare ko. Bumalik ulit tayo dito sa ano, dating spot natin. Dito pa rin tayo pumisto sa taas. Ano? Wala tayong ibang mapistuhan ngayon eh. Doon sa dulo, madalang yung kagat doon, kaya dito lang tayo. Yung pinisto natin yung nakaraang linggo. Tatlo pa lang kami namimingwit dito. Ayan, kuya oh. Eh, tatay sa baba. Ayan, tatay sa baba. Sa kabila, marami na din yung kapisto doon. Ayan, ano. Maya maya yan, marami na yan. Sige mga pare ko, eh, sana makaano tayo ngayon. Karami tayo ngayon. Ayan. Sige. Huli mga pare ko, eh. Unang huli. Ayan, oh, laki. Laki no. Yan, unang huli mga pare ko. Lapad oh. Unang huli natin. Sana dagdagan pa mga pare ko.
Ay, pumatong ako tayo.
Lagay tayo pa mga pare ko. Diyan lang pala sa malapit yung malalaki. Ano? Hagis ulit tayo mga pare ko. Diyan lang, malapit lang.
Hindi na abutan yun ah. Bakit yun?
Diyan lang sila. Hagis tayo.
Hindi inabutan. Malapit malayo eh.
Yan, huli ulit mga pare ko. Ah, grabe. Good size, good size. Eh, salvage lang pala oh. Salvage. Ano, fish nga.
Palilalim niya. Salvage na lang pala.
Yan mga pare ko, salvage lang pala. Ayan, hindi kumagat oh. Tamaan sa fish nga. Dalawa na tayo. Pang-ihaw.
Laki yung ano ko ah. Rotor ah.
Sana madagdagan pa. Salvage lang. Yan, huli na lang mga pare ko eh. Ah, malaki nga to, malaki. Ano?
Lapad oh.
Lapad mga pare ko eh.
Ah, lapad. Yan.
Four finger.
Four finger.
Ah, ganda. Ah, finger.
Yan mga pare ko yo. Oh. Lapad yan. Yan, may pang-ihaw na tayo mamaya. Sana ano pa, dagdagan pa. Yo. Yan, huli mga pare ko. Huli ulit. Yan, malaki ito, malaki.
Yung dapat oh. Nagpaulan ko sila oh. Ano pa?
Sila, sa dito mo.
Oh.
Oh, ayan mga pare ko, oh. Lapad. Yan, may pang-ihaw na tayo mamaya. Lapad oh.
Boundary!
Uy, puno na.
Hindi na.
Puno na!
Yan, pain ulit tayo mga pare ko. Mga hagis tayo, kagatan na yung malalaki.
Lumayo na yung floater.
Yan, hagis ulit tayo mga pare ko, doon pa rin.
Oh, pambenta na yan ah.
Okay, pangulam lang yan.
Pangulam, pambenta. Pangkabuhayan oh. Pa, ito pa, ito pa. Nakalimutan mo. Oh, oh.
Isa sa kabila.
Wala tayo kasi. Boundary, ba't kinuha mo na? Huli na yan eh.
Dali ulit mga pare ko. Laki ito.
Ay, isa lang!
Isa lang. Yan, lapad mga pare ko. Lapad.
Wala akong maliit doon.
Meron dyan. Sa lagayan.
Ay, pero kung laki.
Meron sa lagayan.
Hindi na sa
Laki. Yan mga pare ko. Lapad ulit oh.
Nyeng, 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 nyeng.
Oh, di ba?
Hindi siya.
Sana dagdagan pa. Pag-ihaw na tayo. Laki oh. Laki mga pare ko.
Oh, bye, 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 bye.
Yan, huli ulit mga pare ko. Dalawa, dalawa pare ko, dalawa.
Oh, isa-isa.
Isa lang. Oh, dalawa yung ano.
Hop, sama yung isa mo.
Dalawa yung
Ayan mga pare ko. Dalawa-dalawa ang laki.
parehas ng ano. Nag-aabulan yun. Yan laki.
Parehas ng ano, size.
Yan. Ang karami na tayo mga pare ko, sana madagdagan pa. Yan. Pain ulit tayo mga pare ko, parang kagis tayo.
Yan, hagis ulit tayo mga pare ko.
Hindi natin dapat.
Eh, yan lang.
Abot nagbihis ka, dapat.
Nahanap nga yung plaza.
Grabe mga pare ko. Kahagis lang, kagat, kagat.
Wala na sustansya.
Ah, ito yung sa'yo?
Oo.
4.
Oh, huli na pala mga pare ko. Yan, oh. Yan, good size na, good size. Yan, good size mga pare ko. Oh. Kunin natin ito.
Hinila ko na.
Hinila mo na sa
Yan, huli mga pare ko. Laki. Laki ito, malaki.
Hinila na rin sa'yo. Hinila na. Hinila mo na sa akin, Ken. Hinila mo na.
Yan.
Tay, paano nga yung sabit?
Ano nangyari dyan doon?
Yung
Yan. Yan mga pare ko.
hindi tinapon ni tatay, sumabit na.
Ayan.
Oo.
Laki oh.
Kaya para ma...
Dali.
Dali tayo malaki.
Lusog pala tayo ngayon.
Oo.
Yan, hagis ulit tayo mga pare ko. Kagata na. Sunod.
Bay, si Maya may ano rin sa likod.
Oh,
Palikpik. Parang hindi bumaba yung pain.
hingi ko nga dyan.
Pang-initim.
Nakakawala ba ng pag-akot ng
Uy! Grabe, sa gilid lang oh.
Ayun, sabi lang mo.
Kinagat ba?
Ayun, may huli.
Hindi pa hinahagis yan.
Pinahagis.
<laughs> Kumagat na.
Dito kakain.
Pwede na, pwede. Pwede pa yun.
Bakit ka ganoon?
Yan, hagis ulit tayo mga pare ko. Grabe.
Dapat si Saya umuwi na, may huli rin. No. Pero, Ano? Oh.
Hangin lang yan.
Ako dito. Kayong dalawa. Ano ba kayo?
Kaya kasama yung sa ano, may
Nakuha pa ng mga yan eh.
3 point.
Grabe yung kagatan ngayon mga pare ko.
2.6. Magkano inabot?
Oh, malaki rin sa gilid ah.
Ay, pakiano nga tay.
Dalaw-dalaw gumagalaw. Oh.
Yan, malaki mga pare ko. Yan. Malaki pare ko.
Op, op, op.
Ay, wala na. Hindi yan dyan eh.
Eh. Oo, yung isa rin, nila na rin yung isa.
Sige! Hinila na isa! Ako! Wala na.
Dito na yung magkamayaw.
Laki no na, di ko nabutan.
Hindi nabutan.
Oo, oh, yung isa.
O, yung isa naman.
Oh. Ba't nilagay ka pa kasi ng pasabit dyan? Yung telepono ng pambili.
Puta, kaliit-liit.
Patungan niya yan. Oo.
Oh.
Ano yan?
Ayan, ayan mahirap pag kinibitan ka.
Pag kinibitan ka lahat, sigurado ka dyan.
Darat lahat yan.
Wala, di nabutan.
Daing.
Uwi na.
Grabe yung kagatawa ko, sunod.
Bumitaw.
Doon nagpunta.
Eh, dali mga pare, laki to. Yan na ilang.
Oo, isa-isa lang.
Ano yun, magkapatid?
Oo, kambal. <laughs>
Yan, yan mga pare ko, dalawa oh. Oh. Grabe.
Bata kasi lumayo. <laughs>
Dalawa-dalawa, grabe kagatan yan.
Ah, teka. Ah, ako may babaw.
Yan, huli ulit mga pare ko.
Huwag ka na mahuli dyan. Ah.
Lapad. Yan, lapad mga pare ko. Oh.
Lapad din yung sa akin eh. Malapad din to eh. Tabi.
Teka, malapad din. Eh, malapad din sa'yo din, oh.
Tabi. Malapad nga to eh. Malapad din yung sa'yo. <laughs> Malapad yung kahoy.
Oo. Lapad na nakuha ko.
Yan, huli mga pare ko. Huli, malaki.
Dapat ay salary tayo.
Yan mga pare ko. Good size na. Oh, yo, sa'yo ito.
Sige. Daing din yan. Where na you? Oh, daing! Ganyan.
Hindi na ikot. Yan, malaki mga pare ko. Sana di makakawala.
Ah, lapad.
Yan, malapad yan.
Lapad. Lapad yan.
Lapad.
Ito po, kay Balagbag.
Ano yan?
Kay Balagbag. Yung ano niya,
Ah, yung
Spot plug.
power plug.
naputol?
Oo. Pwede mo na.
Umalis ka dyan, makikita ka sa vlog.
Yan mga pare ko yo. Lapad. Oh. Dagdagan yung pang-ihaw natin.
Lang, uwi na ako. Aray!
Swivel.
Kagawa nga natin ng ano.
Hindi na yung taga.
Yung seven.
Kita pumato kasi ang akin, dala.
Balagbag kayo.
Oh. Dali oh pare ko.
Ano na yung puti ngayon, nakabalagbag sa akin.
Yan mga pare ko yo. Good size.
O, balagbag din yung ano.
Yung pula, nakabalagbag.
Breaded na pula.